Pinag-usapan ang pag-workout nila Kim Chiu at Paulo Avelino sa Dubai. Couple talaga sila para sa pagpapaganda ng katawan at para sa palaging healthy.
Welcome to Sikat Story.
Makikita sa picture na sabay silang tumakbo at nagpapawis sa Dubai. At para nga maging ready na sila sa kanilang event. Kahit nga sa Pilipinas ay ginagawa nila itong tuwing umaga para maging healthy ang kanilang katawan. Ang video na ito ay isang araw pa lang ang nakakalipas at in-upload sa page ni Paulo Avelino at umabot kaagad ng 1.4 million views. Grabe ang suporta ng fans, lalo na kapag nakita nila sa personal na magkasama sila Paulo at Kim Chiu. Talagang kilig overload. Mapapansin na parehas nga sila ng damit sa pag-exercise. Pinag-usapan talaga at naplano na nila ang kanilang mga gagawin dalawa dito sa Dubai. Sana ipagpatuloy nila ang ganitong exercise kasi makakatulong ito para maiwasan ang na magkasakit. Kaya naman nag-comment ang fans dito. Keep up the good relationship. God is guiding po sa inyong dalawa, Kimi at Sir Paulo. Pareho kayo may mabuting puso. Si Kim makadiyos. Stay po, Mr. Handsome Paulo Avelino at Miss Beautiful Kim Chiu. Dito lang po kami, solid KimPau na laging support po. God bless and family. Ngayon na wala na kayong teleserye, nakapapanoorin kami at matatapos na ang lahat. Mga ganito na lang ang ipakita nyong ganap. Para lagi pa rin kaming kiligin ang mga fans nyo. Yung iba kasi mawawala na ng gana pag hindi niya alam kung nasaan na kayo at kung anong ginagawa nyo para maging update pa rin. Sa Dubai nga, sa Dubai lang pala natin sila makikitang nagja-jogging. Di lulu pa sa Pinas na nakuha yung pic na magkasama sa gym. Yun pala sa Dubai lang sila makikita. Kaya naman tara at mag-exercise din. Comment kayo sa reaction nyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.